Yeah! Okay. Kalala ba, amoy mo, amoy puki? Ang pahid mo.
Dahil baying ng baying si Papa, bibigyan natin siya ng panyo. Pero syempre, di pa pwedeng maayos na panyo lang ibibigay natin sa kanya. <laughs> Yun ang gagawin natin, guys.
Yeah!
Kanina pa po atching ng atching niya. Dapat tinatakpan mo yung bunganga mo, yung ano mo, pag umaatching ka.
Ano?
Tinatakpan mo yung ilong mo, pag bunganga mo, atching ka ng atching.
Okay.
Ay, tignan mo, eh, paano kung may ano ka, may virus ka, hindi sumasama yung ano mo.
Wala namang mahahaway mo.
Ano ba? <laughs> Bakit pati ako makakawat sa virus? Takpan mo pag uh, naano ka ah. So, ayan yung panyo. Lalagyan natin ito. <laughs> Para mabango yung panyo na ibibigay natin, di ba? Yan. So, yan. Yan. Pa!
Ah.
Ah, uh, pinahanap na naman akong panyo. Para hindi ka... Ano ginagawa mo?
Ang sabi ko sila.
Ah, ayan niya guys, dahil... Ang ginagawa mo, yung pinagkakabalahan mo palagi. Yan.
Oo, yun.
Nangangawil siya na nangangawil. Wala naman siyang nahuhuli.
Sana marami dyan.
<laughs> Sabi ko, ano mo? Yan yung ano, para hindi ka ano ng ano dyan.
Nang.
Para hindi ka anong gagamitin mo, puro ano.
Ang baho.
Ano?
Ang baho.
Anong baho? Makakalaba lang yan.
Kalala ba, amoy mo, amoy puki?
Ano, ano?
Kalala ba, amoy mo, amoy puki?
Ano, ano?
Ang baho nga talaga, oh.
Ayan yung...
Putang ina. Ah, siguro pinapahid mo.
Ano sa puwet mo?
Oh. Kahit may sipon ako, naaamoy ko, gago. Putang ina itong hype na to.
Ba't ano nga may ba yan?
Hindi.
Natakpan mo!
Hindi na, hindi ko pwede takpan yan, gago.
<laughs> Ayan yung dapat ginagamit mo. Gaga...
Di lalo akong babahin dyan, tangina ka. Gago ka pala. Tangina itong hype na to.
Mabango yan pa.
Mabango amoy mo, ikaw umamoy.
Abay, amoy mo.
Oh, amoy puki.
Ano, ano? Takpan mo yung bunganga mo para ano, bunganga mo.
Di ba rin ang kamay ko magtakip?
Bunganga mo yung inaamoy mo. Bunganga mo, hindi yan.
Gago, di pa ako kumain kasi ganyan sakit ko.
O, bunganga mo, amoy mo yung bunganga. O, di ba?
Amoy puki.
<laughs>
<laughs> Tangina mo, hayop ka. Tangina ko, hindi, kung hindi ginawa kayo, hindi mag-amoy puki kamay ko. Putang ina mo.
Ano, oh, eh, punasan natin pawis mo. Pawis ka.
Hindi na! Putang ina ka!
<laughs> Pawis na pawis ka na.
Ito na lang, pwede itong t-shirt ko.
Punasan na, oh, punasan natin pawis mo.
Hindi na, hindi na, hindi na. Sa'yo na, i-post mo, putang ina mo.
Punasan na.
Hayop ka. Tangina ka. Hayop ka.